Morning, mga kapapa. So, nagising ako ng maaga ngayon. So, ang gagawin ko, mamimigay ako ng tigbe 20. Yan, pangbaon ng mga bata sa school. Maghahanap tayo ng mga bata. Tara! Ay, hanap tayo ng estudyante. So, wala pa masyado estudyante. Kaya ito yung nabigyan natin kanina. Yan. Nabigyan kita kanina na. Nabigyan to kanina.
Opo.
Taga saan kayo?
Ako po dito sa Rosario.
Ah, San Antonio kayo?
Ako po sa Maas.
Ba, pero maas lang naman ito eh.
Baba po.
Ito yung baba. Ayan, may masyang. May baon ah. Pandagdag baon. Sabi mo. Kaya. Pandagdag baon. Bye-bye. Yan, may bigyan pa tayo. Sabi natin. O, dagdag baon, oh. Pandagdag baon. Ikaw, nabigyan ka na? Nabigyan na to? Ha? Anong grade mo na? Grade 6. Dagdag baon, oh. Ito, kilala ko to, oh. Magkano baon mo? <laughs> Magkano baon mo?
30.
Oh, ay, dagdagan mo. Oh.
Thank you po.
Ay, ito pa, oh. Oh, pandagdag ba? Ano din? Magkano baon mo? 30? Ah, dagdagan. Ikaw, magkano? Magkano baon mo? 40. Malaki din yun. Oh, dagdagan mo pa. Ikaw? 20? Magkano baon mo? 20? O, dagdagan mo. Ikaw? 20 din? O, pandagdag. Sino pa? Ang dami estudyante. Kaso pili-pili lang binibigyan natin. Ay, si Kamalate, halika. Magkano ang baon mo? Wala. Ah, wala. Hindi pa wala. <laughs> Ayan, 20.
Nabigyan ka na. Magkano baon mo? Magkano? 10? Oh, pandagdag. Saan po yung baon niya? Ito ba? Ito ba? Ay, magkano baon mo? Magkano baon mo?
Ano po? 20 lang po.
20. O, dagdagan natin. Anong grade mo na?
Grade 6 po.
Pandagdag. Nakapagbigay na tayo ng ano, ng baon ng mga bata. Yung ibang batang baon nila, 10, yung iba wala, siguro ano lang, may dala ng snack, tapos hindi lang nagdadala ng pera. Tapos yung iba naman, 40, ganun. May 50. Ayan, hanap pa tayo ng pwede natin pagbigyan. Ay, napasok ka? Magkano baon mo?
Wala.
Oh, ayan, pangbaon mo, 20. Napaisip pa siya eh, kung magkano baon niya eh.